Yo, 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 yo. Nandito na naman tayo. Magbibisto naman tayo sa mga sindikato, mga politikong swapang sa oras ng eleksyon. Mga katropa, mga kakalbo, ang nais nating ipahiwatig sa mga botante ay ang pagboto ng tamang taong makapaglingkod, makatulong sa taong bayan at makapagbigay benepisyo kanilang kailangan iboto at makatulong sa taong bayan sa araw-araw na kanilang pamumuhay. Ang mga politiko na ay dapat hindi natin boto katulad ng mga politiko na nagsilabasan ang kanilang mga poster, nagsilakihan na wala pa ang campaign period ng eleksyon sa 2024-25 ay <coughs> naglabasan na. Ito'y kalapastangan para sa ating mga botante. Dahil ito ang mga politiko na swapang, swapang at bintahuso na hindi dapat iluklok sa kanilang mga posisyon. Sino sila? Sila yung mga politiko na nagsilabasan ng kanilang mga poster kung saan-saan mo makikita ang kanilang mga poster sa gilid ng daan na pera ng taong bayan ang ginamit diyan. Pera ng taong bayan ang ginamit diyan para sa kaswapangan nila dahil ayaw na ayaw nila na mawala sa pwesto at gustong-gusto nila makasigurado sila sa kanilang kinatatayuan bilang interesado sa kanilang pamumuno na ang kanilang mga ginagawa ay kaswapangan. Dahil kung talagang tunay na mga lingkod bayan ang mga politikong bintahuso na wala pa ang campaign election ay nagsilabasan na ang kanilang mga tarpaulin na pera ng taong bayan ang ginamit diyan.
Pera ng taong bayan ang ginamit dyan. Kaya mag-isip-isip ang mga botante. Mga botante na huwag kayong magpadala sa mga bigay ng politiko, bigay ng mga taong gobyerno na pera na katulad na halimbawa ng ayuda, AKAP, dahil sa inyo din pera yan. Ang mabuti niyong gawin, pag kayo ang binigyan ng ayuda o AKAP na yan na tinatawag, ay kunin ninyo. Huwag na kayo magdalawang isip, kukunin ninyo. Pero itanim sa isip ninyo na ang taong nagbigay sa inyo yan ay hindi karapat-dapat sa kanyang posisyon yan. Yan ang ipasok niyo sa ulo niyo at mag-isip kayo ng mga taong makakatulong sa taong bayan, sa inyo, sa atin na mga people of the Philippines, mga Pilipino. Kaya mag-isip-isip ng panahon ng eleksyon. Eleksyon 2022, ang Panguluhan, nabudol kayo ng mga taong nasa gobyerno ngayon at mga lumalabas na mga vlogger na binayaran ng mga tao ngayon. Kaya ang payo natin sa mga taong boboto ngayong eleksyon ay botohin ang tamang tao. Huwag botohin ang mga kandidato na nagsilakihan ang mga tarpaulin sa gilid ng daan, naglalakihan ang kanilang mga poster dahil sila ang mga politikong swapang. At dapat ang COMELEC magkilos-kilos, ang COMELEC ay trabaho nila ito, patupad ang katotohanan, ang totoong batas na inaatay sa COMELEC. Dahil ito'y may karapatan na ang COMELEC ang siyang magtanggal sa mga taong lumalabag sa election code. Kaya manindigan dapat ang COMELEC dahil siya ang inatasang mga siwa sa isang institusyon na napakadelikado. Pag sila'y manalo, ay kawawa ang taong bayan. Kawawa ang taong bayan. Mga taong swapang. Maraming, maraming billboard labas, pa campaign period, nandyan na ang kanilang mga poster. Tandaan nyo, mga botante, mga katulad mga taong ganyan ay hindi karapat-dapat maluklok sa kanilang pwesto. Hindi sila karapat-dapat manungkulan dahil simbolo yan ng hindi magandang pamumuno. Isang swapang napaka bintahuso na politiko. Hindi patas, hindi patas lumaban. Dapat pag lumaban ka sa eleksyon, kailangan maging patas ka. Sundin ang tamang batas na inaatas ng Commission on Election. Kaya tandaan nyo, mga taong bayan, na kayo mismo magluklok sa mga taong naghingi ngayon ng boto natin. Ang mga taong nasa gobyerno, sila ay pinapayaman natin. Kaya tandaan nyo, tayo ang may karapatan para iluklok sila sa pwesto nila. Dahil pag nabudol tayo, katulad nung nakaraang eleksyon, pag nabudol tayo, hindi natin gamitan ng utak ang pagboto natin, kawawa tayong mga Pilipino. Kawawang kawawa tayo. Tandaan yan. Hindi lang tayo ang kawawa, ang magiging anak pa natin na susunod sa atin. Ang sila ang magkaroon ng hindi magandang gobyerno sa darating pa. <laughs> Kaya manindigan, maging maisog mga botante. Dahil sa atin nakasalalay ang kanilang kalokohan. Huwag niyong gamitin sa boto ang inyong puso. Dahil pag ginamit ang puso niyo, tiyak na bobotohin niyo ang nagbigay sa inyo ng pera na hindi ninyo alam na ang perang binigay nila sa inyo ay pera nyo rin yan. Pera ng taong bayan yan. Wala silang gasto. Tingnan nyo, saan nila kinuha niyan? Tingnan natin. Sa sunod na kabanata, malalaman natin kung saan nanggaling ang pera na ginamit nila ngayon ng pamudbud para ibigay ayuda sa mga taong bayan. Tandaan nyo, ang pera na binabigay ngayon ng mga kandidato ay ito'y pambili para sa inyong damdamin, para inyong botohin sila. Kaya tandaan nyo, gamitin ang utak sa pagboto.
Sa mga taong iluklok natin sa kanilang mga posisyon. Tandaan yan. Dahil pag sila manalo, wala na tayong karapatan dahil nasa posisyon na sila, lahat magagawa nila. Maghintay na naman tayo ng ilang taon upang magdesisyon na naman. Kaya tandaan nyo, mga botante, people of the Philippines, sa darating na eleksyon, gamitin ang utak sa pagboto dahil nakasalalay sa atin bawat isa kung sino ang dapat nating iluklok na mamuno sa atin. Mag-isip-isip kayo, mga kabataan, mga people of the Philippines. Tayo ang nagpapasahod sa kanila. Ngayong darating ang eleksyon, hihingi sila ng boto natin. Lahat ng mabuting salita ay maririnig na natin ngayon. Tandaan niyo yan. Salita lang yan. Wala sa gawa. Kaya, huwag dalos-dalos sa pagboto. Gamitin ang utak, huwag ang puso. Taib.